So ayan guys, andito na tayo sa may parking lot. So ayan yung Mount Yamnuska. So may mga sasakyan na rin dito. So may mga nauna na. Ayan, may washroom dito. Ayan. Lamig pa. So kanina pa ako dumating dito. Na hinihintay ko lang na medyo uminit. Medyo malamig pa kasi. So magre-ready lang tayo. So let's go guys. So oras 7:30. So 7:30 tayo mag-uumpisa. So ayan yung Mount Yamnuska. Medyo malamig pa kaya nag-bonnet ako. Tapos jacket. So ito yung trail map. Lamig. So asan ba yung parkingan? So dito tayo nakapark. Dito. Tapos akyat dito. Raven's End. Ano ba yan? Chimney. Rock climbing access only. So merong ano dito. Climbing dito. O kaya papunta sa gilid doon. O kaya sundan natin tong red na to. So ito parang basic lang to eh. So gusto kong pumunta dito. Tapos dito tayo. Na. So tingnan natin. No biking. So dito yung daan, no? Yung exit yan, palabas. So ito na yung paakyat guys. Lamig. 7:35. Sobrang lamig pa rin. Mukhang hahabulan na naman ako ng hininga nito. Lamig pa. So yan guys, 7:35. Kaumpisa pa lang natin. Yan yung bundok oh. Daming prutas dito guys oh. Yum yum.
Okay naman siya. May konting tamis, konting pait, tsaka konting asim. Hindi ko alam kung anong prutas to. Ayan o. Ang dami. So ayan guys, update tayo. So 20 minutes of walking. Nagpalit na ako ng ano, nagtanggal ng jacket, bonnet. Kasi medyo nag-init na yung aking katawan. So 20 minutes na tayong ano, naglalakad. Umiinit na rin. Oh, pagod na rin. <laughs> 30 minutes of walking. So pahinga muna tayo. Medyo ano, hingal. So yun yung bundok. May mga tao dun na nakita ko. Oh. Ayun oh. Ang taas din. Oh. May okay naman yung daan. So hindi siya masyadong nakakapagod compare sa mga other trail na napuntahan ko. Alright guys, let's go! Ayun oh. Yun yung pupuntahan natin. Parang spaceship na lumapag oh. <laughs> Ay, grabe, ang ganda ah. So dito yung daan, papunta doon. Iikot. Okay, let's go guys, let's go! So ayan guys, time check tayo. So 1 hour and 15 minutes na tayo naglalakad. So meron ditong ano, sign, CMC Valley. Tapos dito naman sa may kabila, yung reverse end. So di ko alam kung alin yung tama dito. Baka ito. So sundan lang natin yan. So tignan lang natin to. Ano kaya ito? Ah, mukhang paba. Ano ba to? Ah, viewpoint. So viewpoint pala to. So tignan natin. Ayan o. So mababa lang yan. So yung parking lot, nandoon yung parking lot. Doon banda. Tapos yun, doon pa tayo.
Huh, mainit na. Alright guys, let's go! So ayan, dito tayo sa may reverse dadaan. So tignan natin yung trail dito. Parang papunta lang naman ito sa dulo ng ano, yung bundok. So ayun guys, malapit na tayo dito sa may ano, sa may baba ng bundok. Yung malaking bato. Hello. Huh, pagod na. <sighs> So ano yan? May daan din dyan. Baka na kaya yan? Hiking. So tignan natin. So checkpoint. Raven's End. Huh. Ganda guys, oh. Tapos yan yung aakyatin natin. Yan ba yun? <laughs> Hindi ko sure. So ayan guys. So magpahinga muna tayo dito. Sa may checkpoint ng Raven's End. So ayan, dito muna tayo. Ganda. Ayan, oh. Tapos, di ko alam kung dito o baka doon. Tignan natin. Tara, pahinga muna tayo. Oh, may bote pa dito, oh. Baka Powerade dyan. So ayun guys, ito na yung bato. So akyat na tayo. May mga nauna dun, oh. Mga magagandang dilag. Oh, ganda ng view. Ano, akyatin natin. Alright, let's go. So, papasok tayo dyan. Alright, let's go.
Grabe. <clears throat> Ayan, sikip naman. <laughs> May amoy marijuana. Amoy marijuana. Ah. So, picture muna tayo dito. Ayan. Checkpoint, scramble. So, scramble na dito guys. <sighs> Umpisa na. So, ayun pa rin yung mga magagandang dilag. May paakyat pa dito. So, yung dalawang nauna kanina dumaan, andun na oh, sa taas. Malapit na yan. Konti na lang. Let's go. So, konting-konti na lang guys. Andun na tayo sa taas. Whew. Pagod ah. Galing tayo dun sa baba. So, ito na yung bato guys. Madali lang naman akyatin to. Basic lang to. Kumpara sa puno ng nyog. <laughs> Alright. Aba. Mataas pa. So, ingat-ingat lang dito guys. Dahil madulas. Grabe init. Sobra.
So malapit na tayo guys. Diyan na lang oh, paakyat. So doon yung pinakataas oh. Tapos dito yung bangin. Pag tumalon ka, sa sementeryo yung bagsak mo. <laughs> Ayun, grabe ang taas. So nandito na pala yung chain. Yung chain na hawakan. Ito. So, yan guys, bangin yan. <laughs> Hawak lang tayo sa chain. Hindi naman siya nakakatakot eh. Ayan no. So hawak-hawak lang. Yun. Ganun lang yun. Pero sa mga beginners guys, mag-ingat kayo. <sighs> Saan sila bumaba? Ah, dyan. No? So dito sila bumaba. Alright. So ayan guys, nakalagpas na tayo dun sa may chain. Eh, may cave dito. Tignan natin. Tignan natin. Ayan oh. Mga tinamaan ng kidlat yan. Kaya nabiyak. <laughs> Alright, let's go guys. So, konti na lang, malapit na.
I think we chose the harder route. Well, this is the normal chain way though, so this must be the way everyone came. No, I think there's another.
Init. Sobra. Oh, grabe ah. Ang taas dyan ah. Oh. So, ayan guys. Pababa ulit tayo doon. Pababa, paakyat. Doon na yung pinakataas. Ano ba yan? Grabe guys ah. Ang taas ah. Kunti na lang. Ayan na oh. Ito na guys. Dito na tayo. Sa wakas. Grabe. So ayun guys, dito na tayo sa pinakataas. Oh, grabe ang taas oh. Daming lumilipad.
Yeah, I will. I just don't want to go yet. I walk like when the sun is I walk like a single thing. Sorry, no, back. Can you really not be my No. I think yeah, it's right. Kind of cool, right? Yeah, I kind of like that though, because it's like
So, alright guys, baba na tayo. Daming ano, flies dun sa ano, sa taas. So, tara. Ayan yung mga bata. Oh. Tingnan natin dito. Ooh, ooh, ooh. Grabe ang taas ah. Oh. <laughs> Uy, katakot. Naku, yung mga bata, oh, takot bumaba. So, doon yung pinakataas. Oh. Madulas nga, madulas.
Wow, ang taas ah. Yan yung mga nauna oh. Ang taas. Huh? So madulas talaga siya. Kaya dahan-dahan lang. Pag di ka nagdahan-dahan, pag nadulas ka, doon ka oh, sa may puno pupulutin. Tayo dumaan sa may kabila. Left. May daan pa dun sa... So ayun guys, dito tayo dumaan sa may madulas na parte. Bandang kanan. So, kita nyo yung bato doon. May daanan dun sa kanan. Pero ito rin yata yun. Hindi ko alam kung daan doon. O baka ito rin yun. Yung pababa. Baka is lang. So di ko sure. Basta dito tayo dumaan. Sa may scramble na to. Ayan oh. Ganda ng view oh. Tapos may nakita ako. May umaakyat dun oh. Dalawa. Grabe yung taas niyan ah. So dito may daan dito. So sa kanan tsaka kaliwa. Dito mas madali dito siguro. Tapos dito sa kabila oh. Ang taas oh. So dito tayo bababa. Mukhang madulas dito guys. <laughs> Ang taas niyan. <laughs> Alright, let's go.
Yan, madulas dito guys. So kung di kayo sanay sa madulas, doon kayo sa kabila dumaan. Dito delikado to. Tapos dry pa oh. Napaka-dry. Kaya delikado dito. Hindi kayo sanay sa mga ganito. O ba? Yan, diretso. Padulas na tayo dyan. Let's go! So much fun, sabi. Let's go! Parang escalator, walang yan. <laughs> Oh, nakakababa agad tayo. Alright. Ah. Daming pumasok sa bato. Sa sapatos natin. <laughs> Grabe ang taas niyan. Oh. Hiking return. So ayan guys, let's go. So update ko na lang kayo pag nasa parking lot na ako. Alright. May falls dito guys. So. Ayan na. So galing sa taas. Baby falls. <laughs> So ayan guys. So nakababa na tayo. Dito na tayo sa baba. Ay, grabe. Pagod din ah. Mga 50 meters na lang. Ito na yung kalsada. So, alright guys. So, dito ko na tatapusin yung ating vlog. So, see you in the next video again. And don't forget to subscribe and click the like button. Thank you so much for watching.